Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nagtitrending at talaga namang napakasikat at nakakahanga na istorya ni Ate Carla. Ang kanyang istorya ay nagmula noong nagmamaneho lamang sila KALINGAP RAB at may nadaanan silang isang babae na nagtitinda ng mga puto. Talagang napatigil nga sila sa babae na ito sapagkat napakaganda niya at narealize nila na napakasipag nito. Kaya naman tinanong ni KALINGAP RAB ang babaeng ito kung okay lang sa kanya na magpa-interview dahil sobrang humahanga talaga sila sa babaeng napakaganda na ito. Hindi rin nila alam kung ano ang istorya nito dahil sa likod ng kagandahan ng babaeng ito ay isang bata na masipag na gusto palang makapagtapos ng pag-aaral at marami ring dinadalang problema.
Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Nakausap nga nila KALINGAP RAB ito at nalaman niya na ang pangalan nito ay si Ate Carla. Si Ate Carla ay nagbebenta ng mga puto at mga kakanin nang sa ganon ay magkaroon siya ng baon pati na rin ang kanyang mga kapatid.
Magkano ano mo nito?
₱5 po ang isa.
5 pesos?
Opo.
Naubos mo naman to sa isang ano.
Opo.
Ano, tikman natin. Bakit ka pala nag-ano, titinda? Sige, bilhin muna tayo habang ano. Pwedeng pa ito, itong isa.
Kapag wala pong pambaon, nagtitinda lang po ako.
May cheese.
Sige po. Ano?
Ah, estudyante ka, nag-aaral. Ganon.
Upo muna ako dyan, ha. Okay lang ba sa'yo na ma-upload natin to sa YouTube? Itong ano, kasi kadalasan talaga yung mga natutulungan namin, mga kabataang masisipag na nagsusumikap, ano? So nakita ka namin kanina habang kami nagbibiyahe. Kaya tumigil kami dito para makausap ka. Ano pangalan mo pala? Sorry, hindi ko natanong.
Carla po.
Carla. Ayun. Carla. Ang ganda mo, Carla. Ba't di ka na lang nag-artista, Carla? O model?
<chuckles>
Parang ang pagod ng ginagawa mo, nilalakad mo to. May nabili naman.
Opo.
Ang dami mo pa, o di pa na.
Nauubos po 'yan.
Naubos yan.
Opo. Minsan po kapag umaga, nagtitinda po ako.
Sabagay. Umaga.
Bago po magpasok ng school.
Sabagay, magandang almusalan to eh, no?
Opo. 3:00 po nagising na po ako. Tas pag ano po, nagawa na kami ni mama, tinutulungan niya po ako, opo, ng madaling araw po.
3:00. Grabe. So umaga, nagtitinda ka bago pumasok ng school?
Opo.
Bago ka pumasok ng school, edi ano na, pagod ka na.
Tapos napunta po ako sa school mga 6. Si papa po kasi nakiki-extra-extra lang po.
Sa mga panggastos.
Hirap po sa pambaon.
Hirap sa pambaon.
Kaya nag-aano na lang po ako.
Ang sarap, malambot, may cheese pati.
Yung natitira ko pong baon, binabudget ko na lang po para sa pambili ng mga ingredients. Opo.
Napag-alaman pa nga nila KALINGAP RAB na ang babaeng ito ay nasa grade 12 na at graduating na nga siya. Ngunit malungkot nga na ibinalita ni Ate Carla na sinabi din sa kanya tinapat ng kanyang mga magulang na hindi niya siya mapag-aaral ng kolehiyo, kaya naman nagsisikap siya nang sa ganon ay mapaaral niya ang kanyang sarili.
Grabe. Edi yung kikitain yan, saan nyo kinagastos?
Tapos, pambaon ko po, tas pambaon po ng mga kapatid ko.
Pati kapatid mo. Ilan ba kayo magkakapatid?
4 po.
Apat.
Ako po yung panganay.
Panganay ka. Ilang taon ka na ba?
17 po.
Anong grade mo na?
Grade 12 po. Graduating na po ako.
Grade 12. Pwede mo ba sa amin ikwento ang buhay niyo, pamilya?
Si Papa po, nag-ano lang po siya, nangingisda.
Tapos?
Lang po.
So parang naiiyak ka, Carla. Kamukha mo pati sila sa Soberano.
Minsan po kapag wala pong huli, wala po kaming pambaon ng mga kapatid ko. Kaya po, naisipan ko na lang po magtinda-tinda minsan.
Ba't parang naano ka na luluha ka, Carla?
Ano po kasi naiisip ko lang sila mama.
Sila mama mo?
Opo. Wait lang.
Bakit naluluha ka? Sige, okay lang, huwag kang mahiya. Pasensya ka na, bibili lang kami, naiyak ka pa. <laughs> Pasensya ka na, gusto lang naman namin makausap ka. Baka kasi makatulong kami. Yan, gano'n, nagtatanong kami. Okay lang ba na in-interview ka namin? Kasi malay mo makatulong kami, mga viewers sa inyo. Ba't grabe ba yung ngayon, yung hirap nyo sa buhay? Mahirap talaga.
Opo, minsan po pumapasok kami sa paaralan kapag hindi po ako nakakatinda, wala po kaming baon. Wala po akong baon.
Kaya napipilitan kang magtinda. Saan kayo kumukuha ng pang-ulam nyo? Pang bili ng bigas?
Minsan po, nangungutang na lang po sila papa.
Nagpasama din si KALINGAP RAB upang makita ang bahay nila Ate Carla. Nagulat nga ito at humanga dahil ang bahay nila ay talagang parang kubo lamang. Nang nakapasok na sila ay nakita rin nila ang mga achievements ni Ate Carla at nagpamulat nga ito sa kanila na napakatalinong bata pala talaga ni Ate Carla at masipag rin sa kanilang buhay. Pinakita rin ni Ate Carla kung saan siya nagluluto o kung saan siya gumagawa ng puto na pangkabuhayan niya. Dahil ginagawa niya nga daw ito upang magkaroon siya ng baon sa school pati na rin ang kanyang mga kapatid.
Minsan ba habang nagkagawa ka ng puto, minsan malungkot ka, ganyan. Siyempre, dala-dala mo yung mga problema, wala, kailangan mong gawin yon kasi wala, kung di mo naman ginawa, wala kang baon.
Opo. Kasi ano po, wait lang po.
Naiyak na naman. Sige, okay lang yan, sige lang. Meron ka bang dinadalang kalungkutan ngayon, ano, Carla? Ano po, ano yun?
Pag naiisip ko po na hindi po ako makapagtatapos ng pag-aaral. Yun po.
Yun yung doon ka nalulungkot.
Opo, kasi gustong-gusto ko po talaga makapagtapos ng pag-aaral. Para
At least yung pangarap andun na, ano?
Opo.
Kailangan na lang suporta. Kung sakaling ano, walang tumulong sa inyo, kaya mo bang makapag-college?
Hindi po.
Hindi talaga.
Hindi.
Halos same din ni Rose Ann, ano, hanggang high school, ano lang, senior high, ganun.
Opo.
So yun pa.
Sabi po ni mama, pagka-graduate ko po ng grade 12, ano, nagsabi na din po ako sa kanya na magtatrabaho na lang po ako.
Ah, magtatrabaho ka.
Opo, kasi sabi po ni mama hindi naman nila ako kayang pag-aralin.
Hmm.
Pero kung ikaw ang papipiliin, talagang gusto mong mag-aral?
Opo, gusto ko pong makapagtapos.
Kahit sa dito sa ano, state college, gano'n. Bilang edok.
Opo. Hello po sa mga viewers ni Kuya Rab. Ako po si Carla, 17 years old, na kumakatok po sa inyong mga puso na sana po matulungan niyo ako na makapagtapos ng pag-aaral. Kasi gustong gusto ko po talaga makapagtapos ng pag-aaral para po matulungan ko sila mama.
Grabe't nakakamangha talaga at nakakabilib ang istorya ni Ate Carla dahil nagsisilbi siya na modelo sa mga kabataan na magsikap pa sa buhay upang maabot nila ang kanilang pangarap at hindi hadlang ang kahirapan upang matupad ang kanyang mga pangarap sa buhay. Hanggang dito na lamang ang ating istorya. Maraming salamat sa panonood. Bye!